Paano nga ba gawing sticker ang mga comment ng ating mga viewers sa ating live na katulad po niyan? So mga Lodi, magandang strategy po ito na gawin natin sa ating live para if ever man meron po tayong gustong sagutin na comment or gustong i-highlight na comment ay pwede po natin ipakita sa pamamagitan niyan para po alam na alam or mas naiintindihan po ng ating mga viewers yung ating tinutukoy or binabanggit sa ating live. At syempre, ang mas maganda po dyan mga Lodi, no, ay maa-appreciate po yan nung content creator or nung ating viewers na kung sino man po yung naka-pin yung comment na ginawa po nating sticker na katulad niyan dahil kitang-kita yung kanyang pangalan. Okay? Ma-appreciate po nila yan. So, paano nga ba yan gagawin mga Lodi, no? For example, ito po yung inyong live. Nasa live na po kayo, maghahanap lamang po kayo ng gusto niyo pong comment na gawing sticker. And then, i-click nyo lamang po mga Lodi yung comment nila. Tapos, meron po diyang lalabas na like, reply, ban, mute, and sticker. Ang gagawin nyo lang mga Lodi, i-click nyo lamang po yung sticker and then ganyan na yung lalabas. Okay? Tapos, pagka po meron ng sticker, idadrag nyo lamang po yan ng dalawa nyong daliri para po mapalaki sa size na gusto nyo. And then, pwede nyo na po siyang i-position sa taas. Okay? Sa bandang taas nyo siya i-position mga Lodi, no? Kasi baka mamaya pagka ibinaba nyo, matakloban na po yung mukha nyo kapag ka po kayo nagsasalita. Kaya medyo itaas nyo sa bandang ulo nyo i-level. Okay? Huwag yung matatakloban po yung inyong mukha. Okay? Kasi para po yan ay mapalitan or maano, kinakailangan nyo pong palitan ng bagong sticker. Okay? At syempre, paalala lang po mga Lodi, no? Ito po is continue nyo na magagawa sa inyong live kung hindi po kayo magpapaakyat. Dahil nung sinubukan ko po mga Lodi na magpaakyat sa ating live and then maggagawa pa po ulit ako ng sticker, no, sticker comment, hindi na po ako makapagawa kasi bawal na daw po, nagpaakyat daw po kasi ako sa aking live or may nag-join daw po kasi sa aking live. So bawal daw po yun. Okay? At syempre, kung papalitan nyo naman po yung sticker mga Lodi, no, maghanap lamang po kayo ng bagong comment, then, same process lang po, ganun lang din po, gawa lang kayo ng bagong sticker. Automatic na po mga Lodi, no, yung lumang sticker, marireplace po yan ng bagong sticker na gagawin. Okay? So kung may natutunan ka sa video na to mga Lodi, no, huwag mong kalimutang i-share para naman alam din ng mga kapwa natin content creator at i-follow mo na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!